Kapag may nangangailangan ng tulong ng mga pulis, presinto ang kadalasang pinupuntahan. Pero sabi ni PNP Chief Nicolas Torre III, ang ganyang nakagawian ang nais niyang baguhin. Huwag niyo nang hanapin ang mga pulis sa presinto. Sapagkat kami ay sa inyo ng mga telepono. Dahil 911, darating kami sa loob ng limang minuto. Ayan ang aming pact sa inyo, yan ang aming pangako. Gagawin namin yan. Ang limang minutong response time ang naisubukan ni Torres sa Metro Manila matapos ang kanyang unang command conference kahapon. Ito ang niya ang middle ground sa nauna niyang idiniklarang tatlong minutong response time ng maupo noong lunes at sa standard na pitong minuto. Humingi kami ng pahintulot sa Quezon City Police District na subukan ang kanilang mga polis. May pinatawag kami sa 911 para i-report na kunwari ay merong nagagalap na krimen. Emergency po rito, pero pong nagmamahawi dito sa may, ano, uh, sa may airbox rito. Uh, SGC building, order ba ginoo? Lasing po yan, sir? Oo, uh, lasing po. Sa loob ng apat na minuto, meron nang dumating ng na mga polis. Ano Buong akala nila, ano? meron talaga silang re-respondihan. Ito yung tawag kanina, tinetest natin kung gaano ba ka-ready yung ating mga kapulisan. Sa Quezon City Police District, meron na talagang umiiral na 3-minute response time na sinimula nung panahon ni Torre bilang district director. Para naman balanse ang trabaho at pahinga ng mga pulis, papaiksi ni Torre ang nakasanayang duty ng mga pulis sa major cities. Alam nyo ba ang kadalasang duty ng mga pulis tumatagal yan ng 12 oras, lalong-lalo na sa mga matataong lugar gaya dito sa Metro Manila. Merong 6 a.m. hanggang 6 p.m. at 6 p.m. hanggang 6 a.m. kinabukasan. Pero ngayon, gagawin na lang yung 8 oras, lalong-lalo na sa mga major urban areas sa buong bansa. Sa Quezon City Police District, sisibula na ang tatlong shift ng mga polis. Mas malakas po yung tao natin sa ground, mas makaka po sila, mas mabilis silang gumilos, At ang isa po ay uh, makakasama nila yung pamilya nila. May mga ipapasara naman ng na Police Community Precinct si Tore para madagdagan ng mga pulis na magpapatrolya sa kasada. Binigyang diin ng ni na ayaw niya ng patayan maliban na lang kung ang buhay naman ng mga pulis ang malagay sa peligro. Ito raw ang kaibahan ng kanyang direktiba na paramihan ng maarestong sangkot sa lahat ng klase ng krimen na magiging basihan ng performance evaluation ng mga pulis. Kaya wala raw dapat ikabahala ang Commission on Human Rights. I will always reiterate, ang aresto ay isang essential part ng trabaho ng pulis pero ito ay dapat i ng human rights we respect human rights